How do I deal with writer's block? Yes, I always have <laughs> writer's block. <laughs> Tuwing nagsusulat ako ng script, parang, ah, ganon. Ang ginagawa ko ay I keep myself busy. Magta-try ako magsulat. Pag wala pa ring lumalabas, ang gagawin ko, tatakbo ako. Magja-jogging ako muna para lang ma-clear yung utak ko. Tapos hopefully, habang nagja-jogging ako, may pumapasok na idea. Maliligo ako. <laughs> Kasi habang naliligo ako, tapos relax ako, minsan may pumapasok na idea. Magluluto ako. Kasi habang nagluluto ako, nare-relax ako, tapos may pumapasok na idea. Or pupunta ako sa isang lugar, magda-drive ako, tapos minsan, habang nagda-drive ako, oh, may idea! Titigil ko, ilalagay ko sa side yung kotse, tapos mag-ano ako agad, <laughs> magsusulat kaagad ako. Anong lesson dito? Sometimes, yung ideas, lumalabas siya when our mind is relaxed and at peace. Baka masyado mong sinistress yung sarili mo about writing the script, kaya nagkakaroon ka ng writer's block. So, subukan mong explore the world and relax your mind. Baka in the course of relaxing or exercising ay may makuha kang ideas in your head. Pero kung meron akong isang magandang tip talaga sa lahat ng writers dyan para maiwasan nyo ang writer's block. Hindi yung kapag may writer's block ka na, para maiwasan ninyo yung writer's block. Gumawa kayo ng outline. Gumawa po kayo ng outline. Maniwala po kayo sa akin, pagkatapos na pagkatapos po ninyong i-shoot yung inyong mga istorya, isulat nyo na po kung ano yung mga pinakamagagandang eksena doon sa na-shoot ninyo. Tapos gumawa na po kayo ng rough outline. Kahit na sa phone mo lang siya isulat, just a rough outline. Tapos kapag magsusulat ka na, pwede mong balikan yung outline na yon and hopefully may mag-pop out na mga ideas from that outline that you wrote.